Guys, tara. Walking ulit tayo. Ayan, salubungin natin si Haring Araw. Ayan, oh. <laughs> Ayan, si Haring Araw. Talagang ang ganda ng sikat. Kailangan natin magpa-araw para magkaroon po ng vitamina C ang ating <laughs> katawan. Ayan po, ayan. Good morning, good morning, good morning sa aming tahanan sa Team Walang Iwanan at sa isa ko pang tahanan, ang Team Beehive. Kumusta, kumusta po ang lahat? Shout out sa lahat-lahat. Ayun. Sa mga umakap sa akin ng mga team at ang mga founder ng bawat team. Shout out po kay Ma'am Yolanda or Ma'am Jennifer Yolanda Reyes Brown from Team Visayas and Ma'am Mylene Llasos Porichelin from Team Langga, ayan. At saka sa Team Angat Lawin, si Sir Lawin ng Pinas. Gandang umaga. At sa Team Katabas Kabsat Walang Iwanan. At sa team <laughs> wala palagi sa mood pero may ngiti sa labi. Ayun, shout out. Tayo na maglakad, salubungin natin si Haring Araw. Si Sir Alex Garcia, ayan. And Ma'am Jean Ardon. At saka sa Team Beehive, si Ma'am Marge Gordon at Sir Jandel Sarmiento. At saka sa aming tahanan, siyempre ang aming founder, Sir GM Castro TV Vlog. At ang apin na mga nagagandahang admin, Ma'am Eliza G. Flores, Ma'am Jenny Yabot, Ma'am Marieta Barha, at ang aming Ariel Rivera, Sir Mark Tampos. Ayan po. Ayan, nasalubong ko talaga si Haring Araw. Ayan po. Thank you, thank you so much po, mga palangga ko, sa aking mga supporters, followers, friends, and family na nandyan palagi, nakagabay, nakasubaybay, at nag-aabang sa akin live palagi araw-araw tuwing alas 8 ng gabi at Ramil Midnight Jam from Itosawa. Ayun. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aking mga palangga. Naway magpatuloy lang po ang ating pag-akap, pag-hug sa isa't isa. Ayan. Love you guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun.
At sana maayos na po ang aking monetization tools. Mapansin na po tayo ni Bossing Meta. Para naman po magkaroon na po ng isda ang ating bahay, ang ating gawa. So yun, ang ganda po ng aming kapaligiran. Ayan, mga palangga ko. Napaka-peaceful, tahimik, ang lamig ng hangin, ang lawak ng daan. Ayan. Nagkakarerahan ang mga sasakyan gawa ng napakalapad ng daan, tapos walang dumadaan. Kaya maayos po dito mag-walking kasi malapad at saka maaliwalas. Ayan po. Yes, thank you so much po muli sa inyong patuloy na pagmamahal at pagsuporta sa akin, sa aking mga mumunting video, Ramil Javier Ela Vlog. Guys, love you all. Thank you so much. God bless us all po. See you po again. Baka bukas, baka pag-walking uli. Ayan. Bye! Love you!